Ang polar shift sa konteksto ng Earth Science ay tumutukoy sa isang mabilis na pagbabago sa lokasyon ng North Pole at South Pole dahil sa pagbabago ng Earth's axis na may kasalukuyang twenty-three point five degrees na tagilid na posisyon, at sinasabing ito ay unti-unting tumatagilid. Ang lahat ng ating planeta sa solar system ay may kanya-kanyang uri ng pag-ikot tulad ng Mercury na umiikot ng patayo, ang Uranus naman ay umiikot ng patagilid. Ayon sa iba, ang pagtagilid ng ating mundo ay maghahatid ng iba't ibang uri ng natural na sakuna tulad ng lindol, bagyo at tsunami. Pati ang ecosystem ng kalikasan ay masisira dahil karamihan ng mga hayop ay gumagamit ng magnetic field ng Earth sa kanilang paglalakbay. At maraming hayop ang mamamatay dahil dito. Ayon sa ilang mga siyentipiko ay nagsasabi na ang paparating na pagbaliktad na ito ay nakakapinsala. Ang solar wind o enerhiya na galing sa araw ay maaaring bumutas sa ating ozone layer na nagpoprotekta sa ating mundo mula sa nakakalasong mga enerhiya sa ating kalawakan. Kapag nabutas ang ating ozone layer, maaari itong makapinsala sa mga power grid at magdulot ng malawakang power outage. Kung wala ang proteksyon ng ozone layer, dadami din ang kaso ng skin cancer sa mundo. Pero ayon sa mga siyentipiko, ang pagtagilid ng ating mundo ay natural na kaganapan na nangyayari. Dahil ayon sa pag-aaral ay nangyayari ito sa loob ng isang beses kada seven hundred eighty thousand years. At ngayon, ang susunod na sinasabing polar shift ay mangyayari sa loob ng ten thousand years.